Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. At habang naglalakad nga, tinawag ako ni ate at kaya tinabi na natin itong kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyak muna tayo ng kapat para nga lagyan ako na ako tiyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At tayo nga nagpatuloy nga lang tayo para nga lagyan, di bali tatlong sampu nga binili nga sa atin nga lahat eh. Nalagyan na tiyan, binigay ko na, nabot ko na tiyan, bumili pa nga sila ng isa at pagkatapos nga tiyan, nagpatuloy nga lang tayo para nga pagbilan nga sila.
Ayan na!
Thank you, bossing.
Pagkatapos nga, after na natin, nagpatuloy nga lang tayo para nga bigyan nga sila at kumuha na ako ng kapat para nga lagyan at yan, nagpatuloy nga lang tayo para nga lagyan, nalagyan na tiyan, binigay ko na dito nga kay Pogi. Nabot ko na tiyan, nilagyan na rin nga natin ito ang isa tiyan, nagpatuloy nga lang tayo para nga lagyan, nalagyan na tiyan, binigay ko na dito nga kay Pogi. Nabot ko na tiyan, bumili nga ulit nga sila ate at yan, kumuha na tayo at para nga lagyan at yan, nagpatuloy nga lang tayo para nga lagyan, nalagyan na tiyan, nangya sila na pinibigay tiyan, nalagyan na natin, nalagyan na tiyan, binigay ko na dito nga kala ate. Nabot ko na tiyan, sinara na natin sa ating kariton. Sara ko na tiyan, simulan na natin ating paglalakad at yan, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad. Hapon na nga tiyan, pauwi na nga ako. Habang naglalakad nga, tinawag ako, lapo agad yan, tinabi na natin ito kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng kapat para nga lagyan. Kaya sinimulan na natin at para nga lagyan at yan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan, nalagyan na tiyan, binigay ko na dito ay Pogi. Nabot ko na tiyan, bumili nga din nga sa atin nga si Kuya at kaya kumuha na tayo ng apat para nga lagyan na ako na ako tiyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At tayo nga nagpatuloy nga lang tayo para nga lagyan, nalagyan na tiyan, ang yasa ng pinibigit kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na tiyan, binigay ko na dito kay Kuya. Nabot ko na tiyan, lumakad na nga tayo. Kaya lumakad na nga tayo at para nga tumawid at yan, bago nga tayo tumawid at yan, minto muna nga tayo at maya maya nga tiyan, nakatawid na nga tayo at yan, nagpatuloy na nga tayo at para nga tumawid. Pagkatapos nga tiyan, nakatawid na nga tayo at yan, nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad at habang naglalakad nga, tinawag nga ako ni Kuya at yan, tinabi na natin itong kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng apat yan, simulan na natin at para nga lagyan at yan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan, nalagyan na tiyan, binigay ko na dito kay Kuya. Nabot ko na tiyan, sinukli ko na nga siya. Nabot ko na tiyan, sinara na natin ito ating nga kariton, nasara ko na tiyan, lumakad na nga tayo tiyan, nagpatuloy na nga tayo sa ating ang paglalakad. Habang naglalakad nga at pauwi at yan, tinawag nga ko lahat at yan, bibili nga daw sila at kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Na itabi ko na at yan, kumuha na tayo ng kapat para nga lagyan. Nako na ako tiyan, simulan na natin at para nga lagyan at yan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. At pagkatapos nga tiyan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga pagbilan nga sila.
Okay, thank you.
At pagkatapos nga tiyan, nalagaan na tiyan, abot ko na kay ate, nabot ko na tiyan, sinara na natin ito ating nga kariton, na isara ko na tiyan, lumakad na nga tayo. At tayo nga nagpatuloy na tayo sa ating nga paglalakad at tiyan, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.